Hello, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ayan, so a big, big congratulations guys ha. Kagabi, panalo po tayo kagabi sa nine P M draw on the spot. Ayan, sa mga nakapanood po na aking live stream kahapon, so a big, big congratulations po guys. Ito po yung ating unang panalo sa buwan ng August. Ayan, so sa mga mahilig po dyan sa ganitong content, kung kayo po ay gusto ninyong magkaroon ng pag-asang manalo sa larong three D Swertres Lotto, ayan, so napakasimple lamang po guys ng inyong gagawin. Ang gagawin nyo lamang po ay mag-subscribe lamang po kayo dito sa ating channel na ito. And then pagkatapos po ninyong mag-subscribe guys ay uh, syempre wag po ninyong kalimutang i-click yung all notification bell, i-all po ninyo para in case na meron na po ako mga live stream araw-araw or mga upload na video ay magiging palagi po kayong updated. Okay, ang resulta po kagabi sa nine P M draw kay three nine zero. Ayan, so three nine zero ang ating resulta kagabi sa nine P M draw. Tapos, yung isa sa ating mga one time, big time na kombinasyon kahapon ay meron tayong uh, zero nine three. So, congrats, congrats, congrats ha sa mga nakapag-rumble ito. Ayan, so palagi ko pa naman, ma, palagi ko po naman 'di ba ang pinapaalala sa inyo na kapag kayo po ay tataya ng ating mga one time, big time na kombinasyon ay mag-always play target rumble po talaga kayo para sigurado po yung ating panalo.
So sabay-sabay po nating sabay-sabay po nating kunin natin guys ha, yung ating mga panalo kagabi sa nine P M draw. So sabay-sabay po tayong kumuha nating mga panalo guys sa araw na ito. Ayan, so yun nga, sa mga hindi pa po dyan nakapag-subscribe ha, at gusto po niyo magkaroon ng pag-asang manalo sa larong three D Swertres Lotto, so mag-subscribe, mag-subscribe, mag-subscribe para sabay-sabay po tayong manalo sa larangan ng three D Swertres Lotto guys. Ayan, so mga sa mga nakapa, sa mga nakapakinig po ng aking live stream kahapon, so meron tayong uh, isa sa ating mga one time big time na kombinasyon kahapon, eh meron po tayong uh, zero nine three. Ayan, so zero nine three yung atin dito kahapon ha, sa ating uh, isa sa ating mga one time big time na kombinasyon kahapon. And then ang lumabas po kagabi sa nine P M draw kay uh, three nine zero. So panalo tayo dito sa Rambolito guys ha. Ayan, so three nine zero ang ating resulta kagabi sa nine P M draw. And then yung ating isa sa ating uh, mga one time big time na kombinasyon kahapon ay meron tayong zero nine three. So again, congrats, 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 congrats sa mga nakapag-rambolito. Ayan, so abangan nyo po ako guys, mamayang mga four o'clock po ay magla-live na po tayo. So abangan nyo po ako mamaya mga four o'clock ng umaga. So magbibigay na naman po ako sa inyo ng mga one time, big time na kombinasyon bagdo kanan. So abangan po ninyo ako unya mamaya guys sa aking live stream, mga four o'clock po ng umaga. So magkita-kita po tayo sa ating live stream guys ha, mamayang umaga po, ah, mamayang four o'clock po ng umaga. So abangan nyo po ako para makuha po ninyo yung aking mga ibibigay na naman po ng mga masaswerteng numero sa araw na ito. Ayan, so ako po muli ang inyong lingkod, si One Time, Big Time na kombinasyon na magsasabi po sa inyo ng magandang umaga Pilipinas. And hasta la vista. Thanks for watching again. Congrats, congrats, congratulations po kagabi sa nine P M draw. Panalo po tayo on the spot. Bye-bye.
Napili. Wala.